Miss nyo na ba ang La Mesa Ecopark? Abay, good news po dahil muli itong bubuksan sa katapusan ng buwan. At sa pagkakataong ito, kasabay ng masayang bonding ng pamilya, may mga bagong atraksyon din na makatutulong sa ating kamalayan sa kalikasan. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Naging bahagi na ng pamilya ni Jacqueline Nebiar ang La Mesa Ecopark sa Quezon City. Ito kasi ang kanilang puntahan kapag may family bonding. Bukod kasi sa accessible, nature-friendly din ang naturang pasyalan. Pero napawi ang lungkot ni Jacqueline nang mabalitaan niyang muling bubuksan ng Eco Park.
Masaya po kasi po sa tinagal-tagal po ng pag-aantay po namin na magbukas po yung La Mesa Ecopark. Marami din pong taong gusto pong pumunta po dyan. Marami po kasing dumadaan dito, nagtatanong kung kailan po mag-o-open para po makapag-picnic, tapos jogging.
Gaya ni Jacqueline, excited na rin si Hernando Diaz sa nakatakdang muling pagbubukas ng Eco Park. Malaking bagay aniya ito, lalo't higit sa mga tulad niyang malapit ng maging senior citizen na naghahanap ng mapaglilibangan.
Unang-una, siyempre excited kasi malapit na yung pasyalan eh. Dati naman kami lagi dyan sa loob na Eco Park eh. Eh, nung magsara, pinalungkot, lalo nung itong summer to, napakainit. Pag ito mga senior, kailangan yung mga lalakad ka, di exercise ka siyempre. Eh dito ito, polluted na masyadong Luzon, itong Metro Manila, grabe ng pollution. Wala nang katulad ganyan na may mga kahoy-kahoy.
Good news dahil muling bubuksan sa publiko ang La Mesa Ecopark sa darating na June 29. Matatanda ang pansamantalang isinara ang Eco Park noong Pebrero nang ilipat ng ABS-CBN Foundation ang pamumuno nito sa Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS.
Yung opening po nito by June ay dito din po natin mag-start po, no, yung rehabilitation po ng mga other facilities like yung ating pong swimming pool, yung magkakaroon din po ng mga museum. So lahat po ng mga kailangan pong i-repair pa po, no, para ma-enjoy po ng ating po mga taong bayan po yung pamamasyal po dito sa ating pong Eco Park.
Itataon sa selebrasyon ng World's Environment Day ang reopening ng Eco Park. Pinaigting naman ng MWSS ang isinasagawang rehabilitasyon bago buksan ang pasyalan.
Medyo sira-sira na yung mga ibang mga facilities. So ang ginawa po natin ay talaga pong ni-repair po natin ito at as much as possible, no, ay maintain po natin yung structure po nito. So para po ma-enjoy pa lalo po ng ating pong mga kababayan.
Itatampok din sa Eco Park ang mga environmental awareness attraction na magmumulat sa publiko kaugnay sa pangangalaga sa kalikasan. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.